Eto na nga at dumayo kami dito sa Limketkai Mall, Cagayan de Oro. Pagpasok pa lang namin sa entrance, ang dami ng tao, akala nga namin kami yung iniintay. Char! Yun pala ay makikita namin yung idol namin na volleyball player. Nakaka-amaze lang dahil hindi siya suplada. Kaya eto, nanood na lang muna kami sa kanila. Yung pakay lang kasi namin dito ay bibili lang kami ng gamit sa bahay. Dahil nandito na nga lang din sila, makikinood na lang din kami. Ayun, tapos na kami manood sa kanila. Naglakad na lang din kami patungo dun sa pupuntahan namin na store. So, ito yung first store na pinasukan namin. Nagtingin-tingin muna kami kung nandito ba yung kailangan namin.
Asa?
Ayun, meron na namang kondisyon si kuya pagkatapos daw namin dito, pupunta daw siya ng playground. Ganito pala yung hinahanap namin mga nanay dahil sobrang init dun sa bahay. Yung tipong nagigising ka sa hating gabi sa sobrang init. Marami naman ditong pagpipilian kaso wala dito yung hinahanap namin.
Ah, bisag sa lain nga kuan. Ah, okay. Nag-start ang inverter sa unsa nga kuan?
1275, 3-4.
Yung hinahanap kasi namin yung maliit lang pero inverter. Kaso wala palang inverter na maliit yung horsepower. Nasa 0.75 lang yung meron. Eh kaso maliit lang yung room namin kaya yung hinahanap namin yung maliit lang, yung sakto lang sa room. Kaya eto, lumabas na lang muna kami dun sa store. Pinagbigyan na lang din namin si Kuya Zaimon sa gusto niya. Matagal-tagal na din siyang hindi nakapaglaro dito. Ayun, pagkatapos maglaro ni Kuya Zaimon, nakapunta kami sa ibang store at meron kaming napili doon. Hindi ko na nga lang din na videohan pero pauwi na kami. Dito na nga lang din magtatapos yung video mga kananay. Salamat sa panonood!